Hi guys! Welcome na naman sa Kaalaman na Hinog! Kung ikaw ay nasa edad 60 na o may mahal ka sa buhay na senior citizen, ito ang video na para sa'yo. Bakit? Dahil ngayong araw ay pag-uusapan natin ang limang karaniwang karanasan, pagbabago, at pagsubok na nararanasan ng mga nasa edad 60 pataas. At syempre, ano rin ang magagawa nyo para mas maging magaan at masaya pa rin ang pagtanda. Hindi po ito para manakot, kundi para maging handa. Kasi sabi nga nila, ang may alam, may laban. At dito sa Kaalaman na Hinog, libre ang impormasyon at hindi rin mahirap intindihin. Kaya samahan niyo po ako hanggang dulo ng video dahil bawat punto rito ay siguradong may matutulong sa inyo o sa pamilya ninyo. Pang-una sa ating listahan, pagbabago sa pisikal na katawan at lakas. Isa sa pinakaunang napapansin ng marami pagdating ng senior age ay ang unti-unting paghina ng katawan. Yung dating nakakalakad ng malayo, ngayon ay kailangan ng may tungkod. Yung dating mabilis magtrabaho sa bahay, ngayon ay mabilis mapagod. Normal ito. Likas sa katawan ng tao na bumagal ang metabolism, humina ang muscles at mawala ng flexibility habang tumatanda. Ang mahirap lang, kapag pinabayaan, maaaring humantong sa kawalan ng mobility at pagkakaroon ng osteoporosis. Ang magandang balita, maraming paraan para mapanatili ang lakas. Kailangan lang ng tamang ehersisyo, tamang pagkain at sapat na tulog. Iwasan ang labis na upo buong araw. Gawin ang simpleng stretching at kumain ng pagkaing pampalakas ng buto gaya ng isda, tokwa at berdeng gulay. Bukod dito, mahalaga rin ang vitamin D mula sa araw at kung kakayanin ay magpa-check ng bone density para ma-monitor ang kalusugan ng buto. Sa mga kalalakihan, huwag mahiyang sabihin kung nararamdaman ang panghihina. Mas mainam na ito'y inaaksyonan kaysa ikinukubli. Kahit simpleng 15 to 30 minutong lakad araw-araw, malaking tulong na ito. Ang pagtanda ay hindi rason para tumigil sa pagkilos. Sa halip, dapat pa itong ituring na panahon para mas pagtuunan ng pansin ang sariling katawan na matagal nating isinantabi noong mas bata pa tayo. Pangalawa sa ating listahan, mas madaling pagkaramdam ng sakit at karamdaman. Sa edad 60 pataas, unti-unti nang bumababa ang ating resistensya. Napapansin na mas madalas ang pananakit ng kasukasuan, mabilis mapagod kahit konting kilos, o kaya ay madalas mahilo at magkaroon ng ubo o sipon. Minsan, kahit pasimpleng init lang ng panahon o lamig sa gabi, nadadapa ang katawan at nagkakaroon ng pananakit. Ito ay natural na dulot ng pagtanda, ngunit may mga paraan para mapigilan ang paglala.
Ang susi dito ay ang maagang pag-detect at tamang pag-aalaga. Kung nararamdaman mong lumalala ang pananakit ng likod, tuhod, balakang, kumonsulta agad. Huwag sanayin ang katawan sa self-medication lang. Tandaan, ang katawan ng senior ay mas sensitibo sa gamot. Kaya't ang regular na check-up, pag-inom ng tamang supplements at pagsunod sa healthy lifestyle ay napakahalaga. Bukod dito, mainam na iwasan sa mga pagkain na nagpapalala ng inflammation gaya ng sobrang alat, taba at asukal. Piliin ang mga pagkaing anti-inflammatory gaya ng turmeric, luya, gulay, prutas at omega-3 rich food gaya ng isda. Ang simpleng pagpapahinga ng sapat, pag-iwas sa stress at paglalakad sa umaga ay mga hakbang na kayang gawin kahit sa bahay. Pangatlo sa ating listahan, pagbabago sa memorya at kakayahang mental. Hindi lingid sa kaalaman ng karamihan na sa pagtanda, bumabagal na rin ang ating kakayahang sa pag-iisip. Madalas na tanong, saan ko nga ba nilagay yun? Anong araw ba na yon? Nakilala ko na siya pero ano nga ulit pangalan niya? Normal ito sa aging process, ang tinatawag na age-related memory loss. Pero may kaibahan ang normal na pagkalimot at demensya. Kaya habang maaga, alagaan na ang memorya. Ang utak ay parang kalamnan din. Kailangan pinapagana. Magbasa ng dyaryo, magsagot ng crossword, magkwento, makipaglaro sa apo, at panatilihing aktibo ang isipan. May mga studies na nagpapatunay na ang mga seniors na laging nakikipag-usap at aktibo sa community ay mas mababa ang risk ng cognitive decline. Huwag din kalimutan ang nutrisyon ng utak. Kumain ng pagkain na may folic acid, B-complex vitamins at omega-3. Iwasan sa labis na stress at kung kinakailangan ay iwasan din ang sobrang paggamit ng gadgets lalo na bago matulog. Ang sapat na tulog ay malaking tulong sa utak. Tsaka nga po pala, ako po ay nakikiusap na sana ako ay tulungan ninyo na maabot ko ang 100,000 subscribers. Yan po kasi ang pangako ko sa aking apo. Ipapamana ko po kasi itong channel na ito pagdating ng araw sa aking apo. Maraming salamat po and God bless. Pang-apat sa ating listahan, emosyonal na pagbabago, loneliness at kawalan ng layunin. Isang malaking pagbabago na madalas hindi napapansin ay ang emosyonal na epekto ng pagtanda. Maraming senior ang unti-unting nakakaramdam ng lungkot. Hindi na kasing dami ang bisita sa bahay. Tahimik na. Nasa abroad ang anak, abala na sa sariling pamilya. Ang dating puno ng ingay na tahanan ay nagiging katahimikan. Minsan naiisip ng iba, ano pa bang silbi ko?
Ito ang punto kung saan mahalagang paalalahanan ang sarili na bawat araw ay regalo. At kung ang puso ay may dahilan para tumibok, hindi mawawala ang sigla sa katawan. Maghanap ng layunin, mag-volunteer sa barangay, magtanim sa bakuran, alagaan ang apo, o maging tagapayo sa mga kabataan. Ang pagiging senior ay may kasamang karunungan. Gamitin ito. Emosyonal na kalusugan ay kasing halaga ng pisikal, kaya't maglaan ng oras para sa sarili. Magdasal, magpahinga, makinig ng musika, tumawa. Kapag panatag ang loob, mas magaan ang lahat ng bagay, kahit ang sakit. Panglima sa ating listahan, pagbabago sa pattern ng tulog at pagpapahinga. Huli pero napakahalaga, ang tulog. Napakarami sa mga seniors ang reklamo ay paulit-ulit. "Nagigising ako ng 3 a.m. Hindi na ako makatulog ulit. Kahit anong gawin ko, puyat pa rin." Isa ito sa pinakamadalas na senyales ng aging, ngunit hindi ibig sabihin na wala na tayong magagawa. Ang tulog ay kailangang i-train. Magkaroon ng regular bedtime. Iwasan ang gadgets isang oras bago matulog. Gumamit ng warm light o lampshade. Iwasan ang pagkain ng inumin ng kape o soft drinks matapos ang hapon. Subukan ang pag-inom ng warm milk, pagligo ng malimgam na tubig bago matulog o pakikinig ng nakaka-relax na music. Minsan, ang kulang sa tulog ay dulot ng sobrang pag-iisip. Kung ganito ang iyong nararanasan, mag-journal o magsulat ng iniisip bago matulog, magdasal o magpasalamat. Ang isipan na mapayapa ay mas madaling matulog. Ngayong alam na natin ang limang karaniwang karanasan sa edad 60 pataas: pisikal, emosyonal, mental at tulog, ang tanong, anong gagawin ninyo sa impormasyong ito? Tandaan, hindi natin kontrolado ang pagtanda, pero kontrolado natin kung papaano natin ito haharapin. Huwag tayong matakot tumanda. Sa halip, iyakapin natin ito ng dignidad, disiplina at kagalakan. Gumawa tayo ng hakbang para mas mapabuti ang kalagayan, hindi lang para sa sarili, kundi para sa mga taong nagmamahal sa atin. At ito po ang Kaalaman na Hinog na laging nag-aalay ng impormasyong libre para sa inyong mabuting buhay. Muli, maraming salamat po and God bless.